Binulbol or arroz caldo ang tawag namin taga Pangasinan nito. Pag nagluluto po ako nito, dahil nga bersyon ko po ito, mga bes, ay naglalagay po ako ng sali or tanglad naman sa Tagalog. Mainam po na maglagay po kayo nito sa iyong lugaw or sa mga tinola para maalis po yung lamig-lamig ng katawan nung nanggaling sa sakit. Alam mo ba, bes, na ang tanglad or balanoy ay nakakagamot din po ito sa taong mayroong UTI? Kung mayroon kang UTI, bes, maglaga ka ng balanoy, tapos yung sabaw nila ay iinumin mo. Then, dito na tayo sa ating binulbol. So, halika na, bes, at manggigisa na tayo sa ating binulbol. So, ginigisa ko siya sa may sali, bes, dahil nga sabi ko nga sa inyo, nakakaalis ng lamig sa katawan ang sali. Tapos, yung iba po nito na nagluluto, kapag may sakit po yung pinaglulutuan mo, huwag mo na po siyang igigisa. Ipapakulo mo lang po siya sa may luya, asin, tapos itlog. Pero sa atin po kasi, dahil nga bersyon po natin ito, gigisa po natin siya. At naglagay po ako ng 1 kilong manok. Yung iba naman po na nagbebenta po nito, minsan sinasahugan po nila ng tuwalya. Tuwalya ng baka saka manok, ganon. Iba-iba po kung ano pong gusto nyong isahog sa inyong mga arroz caldo, pwede po. Pwede rin naman pong baka, mainam po baka para mas malakas po yung kakain kung ibebenta mo. Eh, sa amin po kasi, kami lang po ang kakain nito. At isa pa po, eh, puro kami may sakit po dito sa bahay. Ewan ko ba, bes. Uso na naman kasi yung trangkaso. Yung mga anak ko, galing sila ng school. Pagkadating nila dito sa bahay, puro na sila nilalagnat. Kaya yan, bes, hawa-hawa na kami dito sa bahay. Eh, puro wala kaming ganang kumain. Kaya ito, nagluto na lang ako ng arroz caldo para dire-diretso na lang ito. O, lulunukin mo na lang, hindi mo na ngunguyain. Madali lang ipasok sa bunganga ito, mga bes. Kaya kung mapapansin nyo, bes, yung boses ko medyo minamalat. Kaya bahala na po kayong umintindi sa aking boses. So, ganito lamang po, bes, ginisa na natin siya sa may sali. Tapos, ginisa natin sa may bigas ng glutinous rice or malagkit. Tapos, naglagay tayo ng kaunting sabaw. Tapos, pakukuluin po lamang po natin ito. Tapos, add ka na rin po ng pampalasa po dyan. Then, nakikita nyo na, pag pumuputok-putok na po yung kanin, ay pwede mo nang ipakain sa inyong mga anak. So, hindi ko na po natapos ito, bes, dahil nga bigla po akong nag-live po dito. Pakitignan nyo na lang po sa aking mga video. So anyway, mga bes, meron lang akong isi-share na tips. Tinuruan kasi ako ng kapitbahay ko. Sabi niya, maghiwa ka ng sibuyas. Ilagay mo sa kwarto para mag-absorb ng mga virus, para hindi kayo maghahawa-hawaan ng sakit. So ayun lang, bes. Share ko lang. Ingat. God bless. Bye!